Hindi pera ang ugat ng lahat ng kasamaan sa mundo, kundi isa lamang itong kasangkapan na magdadala sa iyo saan mang lugar mo naisin. Ngunit hinding-hindi ka nito mapapalitan bilang tagapagpatakbo ng iyong buhay. Kahirapan nga ba ang pinakamasamang anyo ng karahasan? Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng mga taong minsan ang namuhay gamit ang patalim. Isinisi sa kahirapan kaya't kasama ay pinagbuksan. Nagtagumpay, tumakbo, tumago, ngunit sa dulo'y hukay pa rin ang kakahantungan. Sapat na nga bang putulin ang puno upang magwakas ang masasamang gawa? Ang kwento ng pamamayagpag at pagbagsak ng notorious na Alvin Flores Gang, ang bumangga, giba. Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, pakipindot na din po ng like, subscribe at bell notification button para palagi kang updated pag may mga bago tayong kwentong kagaya nito. Si Alvin Flores ay tubo sa bayan ng Calumpit sa Bulacan. Ang kanyang mga gawaing kriminal ay nagsimula noon pang dekada otsenta kung saan ang batang si Flores ay sinanay at nirekrut ng noon ay kilabot na Alex Boncayao Brigade o A B B na isang breakaway group naman ng mga teroristang N P A na nakabase sa Kalakhang, Maynila. Sa Malabon sila nakabase noong mga panahon na yun na siyang lugar na sentro ng kanilang operasyon. Dahil notorious ang grupong kinabibilangan, naubos na ang lahat ng kanyang takot sa katawan kaya't ganoon na lang naging kapangahas ang taong ito. Nagsimula siya bilang magnanakaw ng mga sasakyan na kalaunan ay nagpasyang iwan na ang grupong A B B at bumuo ng sariling grupo at dito na nga isinilang ang Alvin Flores Group. Gamit ang kanyang karanasan bilang dating miyembro ng mga kaliwa, madali siyang nakahanap ng mga propesyonal na asasin bilang mga miyembro ng Alvin Flores Group. Ang kanyang grupong ito ay kinabibilangan ng mga dating sundalo, mga pulis na nag-aawol, mga security guard, mga dati ring miyembro ng N P A, at kung sino-sino pa na handang makipagsabayan sa mga kalaban. Naging sakop ng kanilang operasyon ang gitnang Luzon, partikular na sa Bulacan, kung saan nagkaroon pa siya dito ng bentahan ng mga pyesa ng mga nakaw na sasakyan. Abot din sila hanggang sa Hilagang Luzon at Central Visayas. Matindi ang naging grupong ito ni Alvin Flores dahil lahat sila ay palaban at handang makipagbakbakan sa kalaban anumang oras. Kadalasan ang kanilang modus operandi ay gagamit ng mga uniforme ng mga sundalo o kaya ay sa mga pulis at magpapanggap na sila ay tropa ng gobyerno kaya't walang kahirap-hirap na nakakapasok sila sa kanilang target.
Maliban dito, gumagamit din sila ng matataas na kalibre ng mga baril gaya ng M fourteen, M sixteen, mga submachine guns, at maging ang mga M two oh three grenade launcher ay meron din sila. Nagsusuot din sila ng mga dekalidad na bulletproof vest, maging ang mga Kevlar helmet na dapat ay sa mga sundalo lang ang nakakagamit ay meron din silang nakukuha. Sa madaling salita, ang Alvin Flores Group na ito ay handang makipagbakbakan sa tuwing meron silang operasyon. Taong twenty oh eight ang panahon ng kanilang pamamayagpag. Panahon din ito kung kailan laganap ang kahirapan dulot ng mga sunod-sunod na kalamidad na tumama sa ating bayan noon. Matindi ang korupsyon na kinakaharap ng gobyerno at laganap ang krimen sa mga lansangan. Maliban dito, sinasabi ng mga eksperto na isa rin ang Alvin Flores Group sa mga nagpapagamit sa mga politiko na ang hangad lang ay magkaroon ng pwesto sa gobyerno. Dahil noong mga panahon na yun ay papalapit na ang halalan twenty ten, na kalaunan ay magiging isa sa pinakakontrobersyal na eleksyon. Ang mga sindikato ay kanya-kanyang pakawala ng mga galamay para magkaroon ng pondo sa halalang magaganap. At gaano nga ba kanotorious ang Alvin Flores Gang? Isa lang sa kanilang mga safe house ay ang nasa bayan ng Plaridel sa Bulacan at kalimitan ay doon nila pinaplano at pinag-aaralan ang kanilang magiging operasyon. Gamit ang mga pagpapanggap na alagad ng batas at matataas na kalibre ng mga armas, walang takot nilang sinasalakay ang mga establishmento kahit sa kasagsagan ng tirik ng araw. Ilan lang sa mga ito ay noong buwan ng Marso taong twenty oh eight nang pasukin nila ang East West Bank sa Binondo at noong buwan ng Nobyembre ay pinasok naman nila ang mismong opisina ng Saint Scholastica's College sa Malate sa Maynila, kung saan nakasuot ng SWAT uniform ang gang ni Alvin Flores. Sila rin ang kumana sa opisina ng Light Rail Transit o L R T sa Pasay City, ang mga terminal ng taxi at opisina ng National Food Authority o N F A sa Caloocan City, ang mga warehouse ng soft drink sa Quezon City, mga warehouse ng alak sa Santa Mesa sa Maynila, at kung ano-ano pang pag-aari ng mga malalaking negosyante at opisina ng gobyerno. At ang lahat ng ito ay tinatangayan o inaagawan nila ng mga armas ang mga security guard bago sila umalis sa lugar. Lahat ng yan ay noong taong two thousand eight na talaga namang ikinasakit ng ulo ng buong kapulisan na dumating pa sa puntong binabanatan na rin sila ng mga mambabatas sa Kongreso dahil sa kawalan nila ng kakayahang pigilan ang grupong ito ni Alvin Flores. Gayong milyon-milyon ang pondo nila sa intelligence.
Taong twenty oh nine, bago pa man sumapit ang buwan ng Oktubre, dalawampu't tatlong beses na na pag-atake kaagad ang naitala ng Alvin Flores Group at naging sunod-sunod ang holdapan noon dito sa ating bayan, ang mga nakawan at kung ano-ano pa. Ang isa sa mga ito ay noong buwan ng Setyembre, kung saan hinarang ng grupo ni Alvin Flores ang armored car sa basement ng Walter Mart sa Muñoz sa Quezon City. Alas tres ng hapon, nang bigla nilang binakbakan ang mga gwardya at teller ng bangko na may daladalang pera at milyon-milyong piso na naman ang nakulimbat ng grupong ito ni Alvin Flores. Tumatakas sila gamit ang iba't ibang plaka ng mga sasakyan na kanila ring nakukulimbat. Gumagamit din si Alvin ng maraming mga alias sa kanyang pagkatao at maging ang pagbabago-bago ng kanyang itsura ay ginagawa rin niya na siyang nagpapahirap sa mga otoridad para siya ay matuntun. Buwan ng Oktubre naman ng taong twenty oh nine pa rin, nang mapangahas nilang pinasok ang mga mamahaling tindahan ng relos sa Greenbelt five sa Makati sa katanghaliang tapat. Milyong-milyong halaga ng mga alahas ang nakulimbat nila dito at ito ay sa kabila ng pagkakaroon pa ng putukan laban sa mga pulis. Nagtungo sila sa kanilang safe house sa Bulacan upang doon ay makapagpalit at itago ang kanilang mga kagamitan sa operasyon. Pero ang di nila alam ay gigil na gigil na sa kanilang pananalasa ang mga alagad ng batas at ginagawa nila ang lahat ng magagawa nila para sila ay masawata. At dahil nga sa common na common ang pangalang Alvin Flores sa ating mga Pilipino, dumating pa rin ito sa puntong ang mga taong nagtataglay ng Alvin at Flores sa kanilang mga pangalan ay nahihirapan sa pagkuha ng kanilang mga N B I records. Lahat sila ay napepending para sa verifikasyon na ang direktang naapektuhan ay ang libo-libo nating mga kababayang naghahanap ng trabahong mapapasukan. Ganun kalakas ang naging impact ni Alvin Flores sa publiko. At ang isa pang magandang halimbawa nito ay nang minsang magtungo mismo sa opisina ng Northern Mindanao Police Director Chief Superintendent Danilo M. Pedrad ang isang Lieutenant Colonel ng militar para linisin ang kanyang pangalan dahil noong mga panahon na yun ay naalerto na ang buong bansa sa grupo ni Alvin Flores. Ang sundalong ito ay si Lieutenant Colonel Alvin Flores din ng Philippine Army na nakabase sa one oh four Infantry Brigade na nag-ooperasyon naman sa Lanao del Norte. Nilinis niya ang kanyang pangalan sa paglilinaw na wala siyang koneksyon kay Alvin Flores at sa grupo nito at nagbigay pa siya ng karagdagang sampung libong piso mula sa naunang limandaang libong piso na patong sa ulo na inaalok ng gobyerno para sa kilabot na gang leader, buhay man o patay.
Samantalang sa kainitan ng pangalan ni Flores, muli siyang nagparetoke ng mukha para di kaagad makilala. Nagpanggap siyang bakla na anak ng isang mayamang negosyante at ang nais mangyari ay magmukha siyang babae sa halagang dalawang daan limampung libong piso na ibabayad niya sa doktor. Pagkatapos nilang manatili sa kanilang rest house sa Bulacan, ang grupo ni Alvin Flores ay nagtungo naman sa Central Visayas dahil maliban sa ito ay sakop din ng kanilang operasyon, si Alvin Flores ay miyembro din pala ng tinatawag na Local Executive Assistant Group o L E A G na isang civilian volunteer organization na sadyang binuo ng noon ay mayor ng bayan ng Compostela upang suportahan ang pagpapatupad ng peace and order sa lugar. Ngunit naniniwala ang mga tao na ang L E A G na ito na kinabibilangan ni Flores ay isa talagang private army ng mayor doon. Pero ang dilingid sa kanilang kaalaman ay lumiliit na pala ang mundong ginagalawan nang noon ay bago ng mukha ni Alvin Flores at ng kanyang mga kasama. Umaga pa lang ng ikadalawamput lima ng Oktubre ng taong two thousand nine ay tinatrabaho na sila ng mga ahente ng N B I doon sa tulong na rin ng napakalaking reward para sa makapagbibigay ng impormasyon sa kilabot na grupo. Pagsapit ng alas otso ng gabi, sinalakay ng pinagsanib na puwersa ng N B I at P N P ang kanilang hideout sa Tripina Seneca Compound sa Barangay Estaca, Compostela sa Cebu matapos makumpirmang positibo sa lugar ang grupo ni Alvin Flores. Nauna nang inalok ng mapayapang pagsuko ang grupong ito, pero dahil nga sila ay mga palaban, sunod-sunod na putok ng baril ang isinagot nila sa mga pulis at simula ng mga sandaling iyon ay nagkaroon na ng matinding bakbakan sa lugar. Sa paghupa ng labanan, bulagta na si Alvin Flores at tatlo sa kanyang mga pinagkakatiwalaang mga tauhan. Kasama na rito ang kanyang kanang kamay na nakilalang si Richie Hihapon at dalawang iba pa. Bukod dito, meron ding mga nasugatan at nahuli, ngunit ang iba ay muling nakatakas sa nasabing lugar. Sa follow-up operations ng mga otoridad gamit ang impormasyong nakuha sa cellphone ni Alvin Flores, sinalakay din nila ang safe house ng mga ito sa Plaridel sa Bulacan kung saan tumambad sa kanila kung gaano nga ba kaorganisado at kalakas at gaano kapropesyonal kumilos ang grupong ito ni Alvin Flores. Samantalang namatay man ang puno, patuloy pa rin nabubuhay ang mga galamay nito hanggang di napupuksa ang tunay na sanhi ng paggawa nila ng kasamaan. At ito ay ang matinding kahirapan na ayon na rin sa mga miyembrong nadadakip ay ito ang pangunahing nag-uudyok sa kanila para sumapi sa kilabot na grupong ito ni Alvin Flores. Pero ang masaklap na katotohanan ay sa oras na nasa loob ka na ng grupo ay hindi ka na makakalabas pa ng buhay.
Ikaapat ng Hunyo na sumunod na taon ng twenty ten, muling sinalakay ng grupong mga nakasuot ng SWAT ang isang bodega sa Las Piñas City kung saan nakakulimbat ang mga ito ng libo-libong halaga ng mga pera, cellphone at mga personal na kagamitan mula sa mga taong nasa loob. Ang grupong ito ay pinapaniwalaang mga natitirang miyembro ng Alvin Flores Group dahil sa estilo at sa taas ng kalibre ng mga baril na ginagamit nila sa operasyon. Nananatili silang buhay at naghihintay lang ng tamang pagkakataon para muling sumalakay. Hindi pera ang ugat sa lahat ng kasamaan dito sa mundo, kundi isa lamang itong kasangkapan na magdadala sa iyo saan man lugar mo naisin. Ngunit hinding-hindi ka nito mapapalitan bilang tagapagpatakbo ng iyong buhay. Ikaw kaibigan, kahirapan nga ba ang nakapagpapapalit sa iyo ng anyo patungo sa karahasan? Mas takot ka bang magbanat ng buto kaysa makipagpaligsahan kay kamatayan para lang sa panandaliang kita? Maraming salamat sa iyong pakikinig, kaibigan. Hanggang sa muli, paalam!